Gusto ko lang humingi ng tawad sa anak natin. Please, Manuel. Huwag mo naman ipagkait sa akin yung pagkakataon na yun. Maawa ka.
Hazel, pwede ba tumayo ka dyan? Umalis ka na bago pa kita ipahila sa mga gwardya!
Felma. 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 Nanay ka rin. Alam ko nararamdaman mo rin kung ano yung nararamdaman ko ngayon. Tulungan mo ko kay Jessica. Parang awa mo na. Felma.
Felma, huwag kang makinig sa kanya.
Manuel, baka kailangan mo munang kausapin si Jessica.
Colleen, ang sarap naman ng adobo mo sa kamatis.
Ate Didang, si Nanay. Hindi man lang po siya sumasagot sa tawag ko o kaya nagte-text. Pinagluto ko pa naman siya.
Eh, baka naman doon din matutulog sa ospital. Baka kailangan pa siya ni Jessica. Ikaw talaga?
Sana man lang mag-update po siya. May anak po kaya siyang naghihintay dito.
Aba, teka lang naman. Colleen, saan ang gagaling yan selos na yan kay Jessica, ha?
Ay, ate, hindi po ako magseselos kay Jessica ever. Ito naman talaga.
Wow, hindi eh.
Pero,
Iba oh. Iba oh. Amoy selos.
Ate Didang, nakakatampo lang po kasi si Nanay. Parang nakakalimutan niya na ako.
Selos nga. Ayan oh. Oh, oh. <laughs> Mukhang selos din. Bukod sa amoy, mukhang selos din yan. Tigilan mo yan.
Alam ko, paulit-ulit tayo nagkakasakitan. Pwede ba sa pagkakataong to? Para kay Jessica. Huwag muna tayo mag-away. Tulungan mo ko kay Jessica. Gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang makausap.
Kapal din naman talaga ng mukha mo, Hazel. Pagkatapos mong siraan si Felma, tapos ngayon nagmamakaawa ka sa kanya?
Manuel, desperado na ako. Gusto kong makita si Jessica. Gusto ko siyang makita. Gusto ko siyang makausap.
Sinabi ko na hindi ka lalapit sa anak ko.
Manuel, baka kailangan mo munang tanungin si Jessica.
Oh, andyan ka na pala, Jeff. Anong problema, Jeff?
Daisy, kailangan ko sana ng pamasahe. Si Jopet kasi may inaalok na trabaho eh. Kaso two thousand na lang kasi laman ng A T M ko. Ayoko na sanang galawin kasi maintaining balance yun. Baka kasi pag nabawasan yung penalty mas malaki.
Ang kuryente na lang kasi natira sa budget ko eh.
Kahit siguro five hundred lang. Hindi, babalik ko rin agad. Next week pa naman yung June nun, di ba? Salamat.
Ayaw mo ba talagang bumalik sa nanay mo, Jeff? O kahit sa F M P lang. Jeff, hindi naman sa nagrereklamo ako, pero...
Alam ko kasi napabigat na ako sa'yo eh. Daisy, pero sana naman huwag mo akong pilitin bumalik ng F M P. Promise, pagbalik ko mamaya may trabaho na ako.